Mayo 4, May 4, 2025. <coughs> At gawa lang po tayo ng topic, no? Pagpuna lang po ito, pupunahin lang natin, no? Hindi po tayo abogado. Isa po lamang tayong retired police officer at dating investigador dyan sa Parañaque. Kaya doon pa rin ako sa mas nakakaalam, no, kung tungkol dito sa aking ibababang issue na to, no? Sa abogado pa rin. Ngayon pag-usapan natin itong ginawang apila ng depensa ng mga abogado ni Duterte, no? Ngayon mga kaketchup, lahat na lang ng resort, no, para madismiss ang kasong isinampa kay Duterte sa ICC, eh gagawin itong mga abogadong ito, no? <coughs> Ngayon nga, ang pinag-uusapan naman ay ang jurisdiction at kailangan daw na i-dismiss ang kaso dahil ang ICC mismo ay walang jurisdiction, no? Matatandaan natin kung pag-uusapan natin, no, eh inallowed mismo ng ICC na imbestigahan itong kasong itong violation ng ano ng malawakang pagpatay sa sangkatauhan dito sa bansang Pilipinas, no? Inalaw ng ICC, bakit? Kasi sabi nga ng isang abogado, kung pagbabasihan mo yung Rome Statute, eh ito'y ano, discretionary, marami daw discretion na nakapaloob sa statue na to ng Rome, no? Itong Rome Statute. Ang punto ko na lang dito, kahit yung mga abogado natin sa Pilipinas, ano, napapanood ko, nakikinig ako, no? Itong mga abogado natin, eh, hindi man ako abogado, pero napansin ko kahit sila, hirap silang intindihin. Itong pinagbabatayan ng ruling, itong Rome Statute, no? May mga abogado na nahihirapang intindihin din ito. Bakit? Kasi dapat talaga pag-aralan nyo rin itong Rome Statute, no? Kasi yung isang abogado, sabi, meron kasing isang abogado nang sinasabi, eh, bulok ang sistema daw ng ICC, no? Eh, galit na galit siya. Pero ang masasabi ko lang, Eh, kung gusto ninyong pag-usapan ng tungkol dito sa mga kasong ito, kung ang nalalaman lang na itong mga abogado natin, eh, itong mga tungkol sa batas dito sa Pilipinas, hindi po yan papansinin, mga kaketchup. Bakit po? Kasi meron pong merong ruling, itong ang Rome Statute. Kasi sabi nila, eh, umalis na daw ang Pilipinas, no, sa ICC. Ngayon, ang kinukuhan ko lang dito, eh bakit pinayagan ng ICC na mag-conduct ng investigasyon, no? Eh nahati pa lang paraan ng pag-iimbestiga ng prosecuting team nitong prosecution. Itong preliminary examination at ang isa naman ay ang preliminary investigation, no? Eh sabi nga nila, ang prosecution team ay kaakibat yan mismo ng ICC, katulong ng ICC yan, no? Ito'y hindi dapat na nawawala itong prosecution team. Eh sino itong prosecution team nito? Ito yung mga abogado na nag-file ng kaso sa ICC. Ayan po, kaya nung una malaki ang pag-asa ng mga abogado na to. Ito yung mga Pilipino, no? Kasi nakikita ko itong mga karamihan ng mga nagsasalita tungkol dito sa kasong ito, no, na isinampa laban kay Duterte sa ICC, mga Pilipino. No, ang taga-usig na lumalabas dito ay mga Pilipino rin. At yung preliminary examination na isinasagawa, eh kinukomply naman ito ng prosecution team, no? Kaya nga nung binalidate nila, eh naglabas ng warrant ang ICC, no? At yun na nga, inaresto si Duterte dito sa Pilipinas at agad na hinatid dyan sa Hague. Tapos ngayon ay yung preliminary investigation. Eh, ano po ang plano nitong mga depensa, no? Itong si Nicholas Kaufman, yung abogado ni Duterte. Marami silang mga ginagawa noon ngayon, kagaya nung ano, yung dapat daw yung mga complainant, itong mga witness, yung mga biktima ay meron daw valid ID na dapat na ipresenta para kilalanin ng korte. Yung punto na yon, yung estilong yon, eh hindi po yun kumagat sa ICC, no? Nabaliwala po yun. At ngayon nga, itong isinampa ng depensa, eh pinapadismiss ang kaso dahil nga wala daw jurisdiction.
Yung isang abogadong Pilipino naman, nagsasalita siya, maganda naman yung kanyang paliwanag na lahat naman ng mga paraan, no? Lahat ng mga remedyo, lahat ng requirements ng ICC para masampahan ng kaso nga, mag-prosper itong kasong ito, eh, ginagawa naman na isusumite. At agad naman na sumasagot ang prosecution team. Kaya para sa akin, eh, medyo ano to, matagal na labanan nito kasi eh, pinapadismiss na nung abogado ni Duterte si Nicholas Kaufman yung kaso ng kanyang kliyente dahil dun sa jurisdiction. Remember, dito sa local court natin, ang una-una talagang ini-establish dyan eh yung jurisdiction ng kaso, kung dapat bang yung korte na yan ang makinig, oh, at maglitis. At kung mapatunayan na hindi naman nalabag ang jurisdiction, itinutuloy po ang kaso. Ang kagandahan lang nito, lahat ng remedy, lahat ng due process, ibinibigay dito sa akusado. Para naman kung ano naman ang maging desisyon ng ICC, no? Eh wala na silang maibubutas. Bakit? Kasi lahat ng due process, no, naibigay nila. Ang kailangan lang dito sa prosecution, eh gawin nila yung kanilang trabaho, no? Itong trabahong ito, eh maipakita na talagang meron jurisdiction ang ICC sa kaso ni Duterte. Kasi sabi nila, 2011 pa nagsimula ang kaso, no? 2018 or 2019, no? 2011 to 2018 or 2019, no? Pinayagan ng ICC na mag-imbestiga, no? Kahit ang Korte Suprema, sinasabi din naman na nasa ICC pa rin na ituloy ang investigasyon. Ang sinisilip kasi dito ng depensa ng mga abogado ni Duterte, eh, yung 2021, eh, yung taon kasi na yan, wala na tayo sa ICC. Ang problema, ang ICC pumayag na ituloy ang investigasyon, no? Andito pa lang tayo sa stage, ha? Tatlong stage ito. Yung una, eh, yung pag-identify dito sa inaresto, no, kay Duterte. Pangalawa, yung examination, no? Preliminary examination. Pangatlo, itong preliminary investigation. Wala pa po tayo sa tinatawag nating proper trial na mag-uumpisa sa September.
Ang mahirap nito, eh, kung pumabor itong mosyon ng abogado ni Duterte na oo nga, wala nga sa jurisdiction, aba eh, automatic yan, di-dismiss nila yan kasi lack of jurisdiction. Eh, ang problema nito, itong mga biktima, no? Yung mga biktima ng war on drugs. Itong mga kamag-anak, kasi itong mga complainant talaga, itong mga naulila, oh, yung mga biktima ng war on drugs, may mga namatay nga po, di po ba? Eh, talagang ang lalabas dito ng mga complainant ay itong mga naulila. Kaya medyo mabigat na labanan nito, kaya mahirap talaga maging mahirap mga kaketchup. Itong si Duterte, daming pera nito. Kayang-kaya na ito magbayad ng abogado, no? Ito lang si Nicholas Kaufman, magkano ang bayad dito? Kaya nga, ano siya eh, optimistic siya na kaya niyang ipa-dismiss ang kaso. Kasi lahat ng remedyo, lahat ng motion, ginagawa nila. At ngayon nga, ito eh, yung jurisdiction naman ang sinisilip nila. Ito ay labanan ng technicalities, no? At kung makitang may paglabag nga sa jurisdiction, aba, madidismiss ito due to technicality. Kaya itong ating prosecution team, no? Itong abogado ng mga biktima ng war on drugs, eh dapat eh ano sila, maagap, no? Sagutin nila itong motion na to kasi hingaan sila ng ano eh, ng sagot eh. Ha? Papasagutin sila ng ICC, bakit ang jurisdiction ay mananatili pa rin sa ICC, sa International Criminal Court. Kasi nga malinaw naman, itong krimen na to 2011 pa, hanggang 2018 or 2019, I'm not sure, no? Eh ano po 'yan? Yan po dyan umiral kasi yung ano, nag-umpisa yung tinatawag nating extrajudicial killing or dun sa war on drugs, no? Eh umalis tayo sa Pilipinas, no? Sa pamamagitan ng dating Pangulong Duterte na nandiyan ngayon sa ICC, nakadetine, nakakulong. 2018 or 2019, no? Remember 2021 kasi yun ang sinasabi ng ano eh, ng abogado ni Duterte na 2021 eh. Tuloy-tuloy pa rin ang ginawang pag-imbestiga. Eh sinabi naman ng ICC na ituloy ang pag-iimbestiga eh. No? Preliminary examination of all the evidences, no?
Preliminary investigation of all the involved person dun sa krimen, no? Na ginawa ni dating Pangulong Duterte. Ang nakikita ko lang dito, eh, nagbibigay lang naman ng kumpirmasyon talaga ang ICC. Kasi tinitingnan din nila baka mamaya eh sila ay ano, magkamali din, eh magiging ano yan, balat, no? Dito sa ICC, no? Magkakaroon ng dungis o credibility itong ICC. Dahil kung mapapatunayan nga na mayroong paglabag doon sa jurisdiction, aba eh, anong gagawin ng ICC? Di-dismiss ang kaso. Yan yan eh. Hindi po ako abogado, pero ako po'y maraming beses na rin akong uma-attend ng mga hearing sa korte. Nakakapakinig po ako ng mga usaping pangkorte, lalo na yung mga criminal cases na yan. Kaya meron din po akong ano, konting knowledge, no? Konti lang naman, hindi malaking knowledge. Ang masasabi ko lang dito, sa prosecution team, ano na mangyayari sa mga biktima, sa mga naulila, kung ito'y madidismiss, no? Palalayain ba si Duterte? At anong susunod na hakbang? Doon tayo sa kung halimbawa ma-dismiss via technicality, for lack of jurisdiction o walang jurisdiction ng ICC. No? Pag binalik ba sa Pilipinas, eh, sasampahan ba ng kaso pa rin? Eh, ang problema nga eh, nung panahon ni Duterte, hirap na hirap makakuha ng mga ebidensya eh. At hindi rin naman nakapagsampa ng kaso itong ating authority para sampahan ng kaso itong mga involved na to ng EJK, no? Extrajudicial killing on the war on drugs, no? Kaya ano ito eh, isang malawak na usapin ito. Kasi napapanood ko yung mga lawyer eh, meron silang mga references eh, no? Eh pinipintasan nila itong ginagawa ng ICC. Eh, sabi ng isang abogado, hindi ko na lang banggitin ang pangalan, eh bulok daw ang ICC. Itong mga abogadong to, hindi naman sa nag-aano ako. Pag-aralan niyo yung Rome Statute. Kasi yun ang batayan eh. Kasi dito sa atin sa Pilipinas, ang pinag-aaralan dito, yung rules of court. No? May libro kasi ng ano yan eh, ng rules of court. Yun din naman ang sinusunod ng mga korte dito sa ating bansa. Yung rules of court. No?
Sa ICC naman, ang pinag-aaralan, ang ginagawang batayan para magkaroon ng basihan ng paglilitis ay yung Rome Statute. Huwag nating pintasan itong ICC. Lalo na kung wala naman kayong proper knowledge dito sa ruling. Hindi nyo rin naman alam itong Rome Statute. No? Huwag tayong masyado magaling, no? Kasi may mga abogado, mapapailing ka na lang. Ha? Kasi may mga abogado talaga, porke abogado na, akala niya alam na niya lahat, no? Ito nga mga abogadong Pilipino diyan sa ICC, no? Yung prosecution team. Ito mga Pilipino, sila Conti, saka yung isa, nakalimutan ko pangalan ng isa eh. Magaling magpaliwanag yun eh. Eh, sila nga, ang kanilang gabay, ang kanilang sinusunod eh, itong Rome Statute, no? Na siyang sinusunod rin naman ng ICC. Rome Statute. Anong mangyayari sa atin, mga kababayan? Eh, antayin natin yung sagot ng ICC. Ha? Kasi sasagot itong depensa, nag-motion sila eh, pinapadismiss yung kaso. Eh, ang sasabihin naman ng ICC, isagutin nyo rin to, sabi dun sa prosecution team. No? Patunayan nyo rin to na talaga may jurisdiction ng ICC. Antayin natin ang sagutan ng depensa at ng prosecution. Kung ano man yung lalabas na ruling ng ICC. No? Huwag natin pangunahan. At doon kay dating Pangulong Duterte, magsisi ka na. Maswerte ka, madami kang pera, no? Madami kang pera at hindi yata mauubos ang pera mo. Ang magkano ba ang binabayad nyo sa abogado diyan? Eh, maswerte ka, kagaya namin, wala naman kaming kakayanan na magbayad ng abogado, no? Mahirap lang kami. Tingnan nyo naman yung aking background, no? Eh, yung anak ko nga, kinumutan na lang yung likodan ko, puro mga unan yan eh. <laughs> Ha? At sa mga susunod na mga leader ng ating bansa, no? Eh, magsilbing ano to, paalala na huwag tayo magmamalabis. Ha? Huwag nating abusuhin ang karapatang pantao. Yang buhay na yan, no, na nabuwis sa panahon ng war on drugs, eh pagsusulitan nyo yan, mga kaketchup. Pagbabayarin kayo. Kung hindi man kayo pagbayarin sa korte, meron namang tapat na hukom, no? Ang tapat na hukom eh ang Diyos, no? Itong mga nagkasalang ito, eh, haharap yan dun sa hukuman, no? Na ang tapat na hukom ay ang Diyos mismo. Merong kabayaran ng lahat. Maikli na lang ang buhay, former President Duterte. Sana eh umamin na lang kayo, humingi kayo ng tawad, no? Ang mga Pilipino naman eh likas na maawain. Marami ng mga nagnakaw ng mga leader sa bansang ito, no? Ito nga si Gloria Macapagal Arroyo eh. Oh, nakalaya pa, di ba? Ano ba kaso ni Gloria Macapagal Arroyo? Na hospital arrest yan. Maawain ng mga Pilipino eh, kaya masarap mabuhay sa Pilipinas eh. No? Inaapakan ka na sa mukha nitong mga abusadong politiko na to, no? Eh napapatawad pa. Harapan pa yung mga nakawan, no? No? Nakakabalik pa sa pwesto, pwede pa ulit kumandidato. Ano na lang po siguro tayo, abangan na lang natin kung anong magiging hatol nitong ICC, no? Abang-abang lang tayo at kung ano man ang hatol nila, respeto natin. Kung bababalikin si Duterte, pwede pa rin namang kasuhan. Yun nga lang, dapat makikooperate ang Philippine National Police at iba pang mga law enforcement agency. No? Kasi ayaw yata nilang <coughs> ma-detain si Duterte sa the Netherlands, eh, sa Hague. Eh. Gusto nila dito sa Pilipinas. Hindi pa naman tapos ang laban. Ang ano ko lang, eh, sana eh, ang jurisdiction na sinasabi ay talagang dapat sa International Criminal Court. Muli po, salamat po sa Diyos. Ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.